Ano ba? Bitawan mo ako.
Marami sila. Wala tayong laban. Siyempre lang, Dado. Siyempre lang.
Ilan pa kayang pulis ang katulad nyo?
Hello.
Sargento Delgado?
Sino to?
Siguro hindi niyo na ako makikilala ngayon. Ako si Bong, yung dating Sputnik na tinulungan niyo.
Ano kailangan mo?
Eh, sir, kami ho yung umambos sa inyo sa restaurant eh.
Ha?
Sir, tulungan niyo ako. Gusto ko na hong sumuko eh.
Nasaan ka?
Diyan sa loob.
Diyan ba?
Oo.
Move!
Jimbo, bakit pati matanda pinatay mo?
O ka ba? Kung hindi natin ubusin mga ugat nila, pati tayo mapapahamak.
Anim sila, Dado. Lahat militar.
Ano nangyari sa lakad niyo, Jimbo?
Wala si Dado, sir. Palagay ko nakatakas.
Hindi na ho yata tama ginagawa natin, sir.
Dapat tayo maging brutal at katakutan para paniwalaan tayo ng mga sumusuporta sa atin. Tayo ang mga militar. Pag nagkaisa tayo, kahit anong organisasyon ay kaya nating hawakan. Kahit administrasyon ay kaya nating tumbahin. Kaya, para rin tayo mga politiko, sumasayaw sa tamang tugtog, nabubuhay tayo na marangya nang dahil sa kanila. At kung hindi nyo kaya ang labanan, bumalik na lang kayo sa buhay ng isang ordinaryong militar.
Oh, baba. Oh, ito.
Oh, ayan.
Oh, para sa akin ha. Talo ka.
Santa Maria na ng Diyos, panalangin
Pare, yan ha.
Muna, yan ang isa. Para full.
Ano ba? Bitawan mo ko. Marami sila. Wala tayong laban. Tiyempo lang, Dado. Tiyempo lang.
Santa Maria ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kami mamamatay. Amen.
Pare! Liga dito. Dito ko siya dinala. Ito siya rin sa mga tao ni Don Carlo.
Ito nga, nagkita nga kami ng isang araw, kaya lang medyo nakita kami ng error.
Ayun.
Malabo eh.
Dado,
Ano kasalanan ng lola, bakit ba? Pati siya nadamay.
yun na siguro ang kagustuhan ng Diyos.
Hindi! Ginusto ng tao. Dahil ang buhay ng tao parang manok na madaling patayin. Bawat batas ng tao, pag nilabag mo, may kaparusahan. Pero laging tayo may hirap lang ang napaparusahan. Saan ba tayo kakapit ngayon?
Sa Diyos, Dado.
Bakit? Pag nilabag mo ba ang batas ng Diyos, may kaparusahan?
Meron, kaya nga ako natatakot humarap sa Kanya.
Ba't kailangan pa natin hintayin humarap sa Kanya? Dito sa lupa, dapat parusahan ang mga tao nagkasala.
Sundin mo ang sigaw ng iyong dibdib. Hindi ka niya ililigaw, umasa ka. Umasa kang sagot kita sa Diyos. Lumaban ka, sagot kita sa Diyos.
Hindi, Dado, mauna kami. Sige, pare. Ano, Dado, mauna kami. Kaya na. I'm sorry sa nangyari, Dado. Kakampi mo ako. Tutulungan kitang hanapin ang may kagawa nito.
Excuse me. Your Honor, excuse me. Saan natin makikita si Judas? Kung si Kristo nga, pinagkanulo. Tayo pa. Sabi nga ng iba, lawmaker, lawbreaker.
Niloloko mo ba ako?
Sino sa tingin niyo, Your Honor, ang naloloko? Ako o ang mga polis?
Abay, sira pala ulo mo eh. Dapat sa'yo sa mental hospital.
Ah, Your Honor, Your Honor, you have to prove that. You have to prove that, Your Honor. You have to prove that beyond reasonable doubt and with the preponderance of evidence. Baka idemanda ko kayo.
Loko-loko nga talaga, no? Hindi mo nalalaman ang pinagsasabi mo.
That's not true. That's not true, Your Honor. That's not true. Sabi ng majority, mas loko-loko yung pumapatol sa loko-loko. Hindi ba, Your Honor?
Don Carlo, dalawang buhay na inutang mo sa akin.
Sino ka ba?
Kapatid akong Daniel. Lalabanan kita. Kahit dumaan ako sa butas ng karayom.
Ano naman ang karapatan ng isang katulad mo na magsalita sa akin ng ganyan? Tuldok ka lamang sa mundo ko.
Tanda mo, Don Carlo. Walang malaking nakakapuwing.
Marunong ka rin pumili ng lugar, ano?
Halika na, Dado. Halika na. Halika na. Halika na.
Santos, nadagdagan na naman ang problema natin.
Kailangan mo yan, Dado, para proteksyon sa iyong sarili. Hindi mo pwedeng gamitin yan sa paghihiganti. Ako ang unang makalaban. Tanda mo, meron pa rin tayong batas na nangangalaga para sa atin. Alis na ako.
Per, hatid mo si Sarge.
Dado, protection lang yan para sa iyong sarili.
Ah, Your Honor, okay din yan si Delgado. Konsentidor. Kung sa bagay, tama rin siya. Kailangan mo yan. Masyado nang tinatakot ng mga militar ang mga sibilyan. Why? Just because they have guns and we don't? Mali. Kaya din nating humawak ng mga baril. Prove that to them, Your Honor. That's an order.